Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na naman katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello, attorney. Paano naman po kapag may business po kami ng aking asawa pero sa husband ko lang nakapangalan ang ownership at sole proprietorship? Nilagay lang po ang name niya kasi isa lang ang pwedeng ilagay na name as owner. Sa amin pa rin po ba itong business na ito kahit na ganon? Conjugal pa rin po ba ang nasabing business kahit na siya lang ang nakalagay na owner? Sana masagot ninyo ako. Maraming salamat. Bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ng mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Ang property o ari-arian o negosyo na binili o ipinatayo sa panahon ng kasal pero nasa pangalan lang ng isa sa dalawang mag-asawa, ito ba ay considered na pagmamayari ng asawang nakapangalan na asawa? O ito ba ay dapat na pagmamayari ng dalawa? Itong dalawang mag-asawa kahit na titulo o business permit ay nasa pangalan lang sa isa sa kanila. Mga kaibigan, ang sagot sa tanong na ito ay nasa Article one one six ng Family Code that says all property acquired during the marriage, whether the acquisition appears to have been made, contracted, or registered in the name of one of the spouses, is presumed to be conjugal unless the contrary is proved. Ang ibig sabihin nito na lahat ng ari-arian na nakuha sa panahon ng kasal kahit na nakarehistro sa, pangala, sa pangalan ng isa sa mag-asawa ay ipinapalagay na conjugal maliban kung mapapatunayan na exclusive property ng nakapangalan sa property. Dito sa situation na ito, maliwanag na ito ay conjugal o community property dahil ipinatayo nilang dalawang mag-asawa ang business. Ipinangalan lang sa asawa ang business dahil hindi pwedeng dalawa ang nasa pangalan na business owner. In fact, may mga situation din na ang mag-asawa ay sadyang ipinangalan lang sa isa sa kanila ang titulo ng lupa na nabili nila dahil ang isa sa kanila ay may mga anak sa ibang lalaki o kaya may mga anak sa ibang babae. Ang akala nila, makakaiwas sila na maghabol ang mga anak o even ang naunang asawa kung walang pangalan sa titulo ang ama ng mga bata.
Pero napakaliwanag ang batas na kahit ang titulo ay nasa pangalan lang ng isa sa mag-asawa, ang property ay dapat na ituturing na conjugal o community property pa rin kung ito ay nakuha o nabili ng mag-asawa sa panahon ng kanilang kasal. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli, bye-bye!